Hello guys, for this short video ay i-share ko lang yung aking ginagawa sa pag-maintain ng aking front wheel dust seal or yung front wheel hub seal na tinatawag. May mga post kasi online regarding sa issue ng lumalabas na kalawang mula sa dust seal ng gulong. So ito, share ko yung aking ginagawa para tumagal yung buhay ng dust seal at wheel bearing. Dito ay nagpalit tayo ng bagong gulong. So bago nating isalpak ito, pabalik dun sa scooter ay kailangan muna nating ilinisin at i-maintain yung ating dust seal and then i-lubricate ito. Ito nga pala yung pinagpunasan ko nung lumang grasa. So ayan, kita nyo kulay blue. Yun yung nasa looban ng looban pa yan, fresh pa. Pero yung nasa mismong labi, yun yung nagkulay itim dahil sa contaminants or dumi, tsaka yung mismong friction sa pagitan ng dust seal at tsaka nung wheel spacer. Syempre, matik na yan. Pag yung dust seal nyo ay nagkaroon ng tagas, dapat isabay nyo na rin yung bearing na palitan para fresh lahat. And then, ilubricate gaya nung ginagawa ko para ma-prolong yung buhay ng seal at the same time yung sa mismong bearing. Nilinis ko na rin yung spacer para fresh lahat pag sinalpak. At syempre, top 1 na high temp grease ang gagamitin natin para quality. Kung ano yung ginawa ko dito ay ganun din ang sa kabila para pareha silang malinis pag sinalpak. Etong sa akin ay hindi ko na binaklas dahil good pa yung grasa sa pinakaloob. And then sa labi lang yung kulay itim. So kahit paano ay madali lang siyang i-maintain. Pero kung kaya namang sungkitin at tanggalin lahat ng lumang grasa ay mas maganda. So ito na guys yung paglalagay natin ng grasa sa palibot ng dust seal. Yung paghagod ng grasa ay dapat sa loob or sa may part na pa-letter V na shape na uka ng oil seal. Kasi ito yung part na lumalapat paikot sa spacer ng gulong. So ito yung kailangan nating malagyan ng maigi ng grasa para hindi matuyo at masira yung dust seal. So okay na tayo dito. May mga umexcess man or sumobrang grasa ay punasan na lang ito pagkatapos nung gawain. Ang mahalaga is ma-cover up natin yung buong palibot ng oil seal para pag nilagay natin itong spacer at sinalpak natin yung gulong ay wala tayong magiging problema. Ito naman yung kabilang side. Nalinis ko na rin to. So ito naman ay lalagyan ko na lang ng grasa. So ilagay na natin itong collar or spacer bago natin isalpak yung gulong. Kaya kung yung motor mo or scooter mo ay laging dumadaan sa basa or laging nababasa at laging dumadaan din sa mga maalikabok or marumi, at least once or twice a year ay ma-check mo yung condition ng dust seal. So ayan guys, don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli!